Hoy, Renan, saan punta?
Bakit po? Saan po, gym?
Gym?
Hmm.
Ba, ayos ha. Pakita mo nga ako ng pinaka mga the best dyan ng mga katawan. Tingnan natin. <laughs> Lapit, pakita mo ako. Ay, ano tawag dito pag sa ganito?
Ha?
Anong tawag sa ganyan?
Dips.
Ha?
Dips. Dips.
Ah.
Abs. Chest. Shoulder. Bicep. Tricep.
Ay, gumano ka nga, pre.
Ito. Bicep. Tsaka ito naman. Tricep. Ito naman, shoulder.
Okay. Oo.
Ito naman, legs. Ganun naman.
Eh, pakita mo ako ng gumaganon. Yung mga posing na ganon.
Paano yun?
Yun, manik!
Ganon?
Yan. Pakita mo ako ng mga posing na ganon.
Ganon?
Tapos yung gumaganon, pre.
Ganon?
Yung gumaganon, no? Yung pang ano.
Ganon? Ganon?
Oh, yung mga posing, mga pang ano.
<laughs> Ay, ganon ba?
Oo. Tapos,